I am the living bread that came down from heaven, says the Lord. Whoever eats this bread will live forever.
The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to John.
Glory to you, O Lord.
The Jews murmured about Jesus because he said, "I am the bread that came down from heaven." And they said, "Is this not Jesus, the son of Joseph? Do we not know his father and mother? Then how can he say, 'I have come down from heaven'?" Jesus answered and said to them, "Stop murmuring among yourselves. No one can come to me unless the Father who sent me draw him, and I will raise him on the last day. It is written in the prophets, 'They shall all be taught by God.' Everyone who listens to my Father and learns from him comes to me. Not that anyone has seen the Father except the one who is from God. He has seen the Father. Amen, amen, I say to you, whoever believes has eternal life. I am the bread of life. Your ancestors ate the manna in the desert, but they died. This is the bread that comes down from heaven, so that one may eat it and not die. I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. And the bread that I will give is my flesh for the life of the world. The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Good afternoon, my dear brothers and sisters. Kamusta po? Pakitingnan nga muna yung katabi kung gutom ba? Gutom na ba?
After hearing Brother JP, no, ng kanyang sharing of experience of his own family, sana naman po ay makumpleto ang inyong kabusugan ngayong hapong ito with the celebration of the Eucharist. Today's Gospel, my dear brothers and sisters, continues with the Bread of Life discourse. The Bread of Life discourse. Kung maalala niyo po, 3 weeks ago, nag-start tayong makarinig about Jesus being the bread that came down from heaven. 3 weeks ago, nang marinig natin yung kwento about Jesus feeding the 5,000 people, no, through the multiplication of loaves. And last week, hinanap siya ng mga tao and Jesus asked them, "Why are you looking for me? Is it because you saw the sign or is it because nakakain kayo ng tinapay?" Today, Jesus continues to explain that He is the bread that came down from heaven and the bread that will bring one who receives to eternal life. No? Kung sino yung tatanggap, yun yung magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang tanong, naniniwala ba talaga tayo sa biyaya ng tinapay kapag nagsisimba ba kayo dito, no? Yung tinapay na dinidistribute natin mamaya, didistribute ito, naniniwala ba talaga kayo na enough yon para ma-fulfill yung inyong mga, no, yung mga hungers natin sa buhay? Naniniwala ba talaga tayo doon? O ang tingin pa rin talaga natin ay, "Ay, tinapay lang yan." Kaya nga sometimes, no, we attend the Eucharist, but we do not receive Jesus in the Eucharist. Kaya pag umuwi tayo, ganun pa rin. Matamlay pa rin. Pag umuwi tayo, ganun pa rin yung attitude natin. So today, let us learn, no, from our readings kung ano nga ba talaga yung ibinibigay ng pagkain na binibigay ni Kristo sa atin. Una, sabihin niyo nga po, courage. Courage ulit. In our first reading, the story of the prophet Elijah, who slowly loses his hope to becoming a prophet of God. This happens after Elijah was threatened to death by Queen Jezebel and King Ahab. So pagkatapos niya kasing mapatunayan yung kapangyarihan ng Diyos laban sa mga Diyos-Diyosan na sinasamba ng reyna at hari, nagalit sa kanya ang mga ito. At ninais niyang o ninais nila yung kamatayan ni Prophet Elijah. And because of this threat, He now retreats to the mountain and lost hope because he thought his mission as a prophet was a failure. That's why he even asked God, no? Lord, kunin mo na ako. Lord, sana mamatay na ako. Does it sounds familiar? Sana kunin na ako ni Lord. No? Kapag ang isang taong nawalan na ng pag-asa, suddenly, ganun ang gusto. Sa generation natin ngayon, lagi nating ginagamit si depression. Nauuwi tayo sa depression kasi pakiramdam natin failure tayo. Pakiramdam kasi natin hindi natin na-achieve, hindi na-fulfill yung ating po mga gusto sa buhay. And this is exactly what happened to Elias or Elijah. Parang mas madali, no, na lang na sumuko sa ating buhay. Madalas, parang mas madali na lang na hingin ang ating kamatayan. Kasi parang hindi na masosolve ang problema, walang katapusan ng mga pagsubok. My brothers and sisters, natural lang mapagod. Natural lang, no, na paminsan-minsan na mapagod tayo sa takbo ng ating buhay, katulad ni Elijah. Kaya nga, kailangan nating kumain. Anong ginawa ni Prophet Elijah? Di ba nung parang wala na pa, anong ginawa niya? Natulog. Tingnan niyo nga yung katabi ninyo, baka kulang lang sa tulog. Di ba pag ang isang tao walang pahinga, tandaan niyo po ha, kapag ang isang tao walang pahinga, tapos gutom, hindi talaga makakapag-isip ng tama yan. Hindi makakapag-isip ng malinaw yan. Minsan yung, di ba, yung simple solution, hindi natin ginagawa. Hindi mo masosolve ang problema ng pamilya mo at once. Minsan hindi ikaw ang susolve niyan. Pero dahil gustong-gusto mo na ikaw ang mag-solve, napapagod ka na. Pwes, kung pagod ka na, ang sasabihin ko lang sa iyo, matulog ka. Pagkatapos mo matulog, kumain ka para lumakas ka ulit.
Kasi, di ba, ito yung ginawa ni Elijah. No? Matapos siyang patulugin, ginising siya ng anghel, di ba? Suddenly, the angel woke him up and ordered him to eat and drink the food God has prepared for him. He has to eat this food to give him energy while he continues with his journey and his mission. Hindi patapos ang mission mo. So bakit ka susuko? Pahinga lang. Matulog, kumain. Ang problema kasi natin, di ba, no? Pagod na tayo, pero lalo pa tayong nagpapagod. Kasi yung akala natin, di ba, yung akala natin, yung mamasyal ka, magliwaliw ka, akala natin yun na yung solusyon eh. Kaya nga, even Sunday, the Eucharistic celebration natin, we even compromise yung pag-attend natin ng misa kasi ginagamit natin, ang dami akong problema, pagod ako, I need to be alone, kailangan kong magpakalayo, kaya kahit si Jesus nilalayuan natin. Eh, natulog ka lang, lumayo ka lang, eh sabi, kumain ka. Eh, may binibigay na pagkain ng Diyos para lumakas ka. Pero lagi nating ina-underestimate ang misa. Minsan nga, sinasabi pa natin, eh, mahirap po i-spiritualize ang depression. Eh, kaya lang, inaalis natin yung spiritual aspect na dapat din makatulong sa atin para maharap natin yung mga anxieties, mga depression natin. So, yung pagkain na binibigay ng Diyos, courage, tapang ang binibigay nito sa atin. Tapang na babangon ka ulit, gigising ka ulit, at haharapin mo ulit. In the second reading, ano ba yung dulot ng bread of life na ito? Change. Sabihin niyo nga po, pagbabago. Di ba? Bakit ba nagkakaroon ng hatred? Bakit nagkakaroon ng bitterness, anger, shouting, pagre-rebelde? Bakit nagkakaroon nun? Kasi meron tayong mga kagutuman na hinahanap talaga natin na hindi natin makita-kita. To the point na we abuse other people, we manipulate other people. Kasi akala natin makukuha natin yung saya. Akala natin mababago nito yung buhay natin. Pero hindi eh. Wala eh.
So, yung bread na binibigay sa atin ni Jesus sa bawat pagdalo natin sa misa can change our lives, can change our attitude, can change our behavior. Kung pagtutuunan lang natin ng pansin. And especially, as we heard in our gospel, it is faith. Sabihin nyo nga po, faith. So hanggat hindi mo ginagamit ang pananampalataya natin, wala talagang mangyayari. Kahit ilang tinapay pa ng pirasong tinapay ang kainin mo, without faith, it's nothing. It will not change you. It will not give you courage. So, importante po yun. No? So, sana po, no? Nini-nourish tayo by the Word of God. Kanina, sa mga sharing ninyo, bago magmisa. And now, as we continue, no, our gathering with the celebration, sana po kumain kayo. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, kumain ka mamaya. Hindi dyan sa mga Chinese restaurant, no? Eto, kumain ka dito. Tigilan mo na yung I am unworthy because nobody is worthy, even I. Ano man yung dahilan mo, ano man yung dahilan mo, bakit hindi ka tumatanggap ng Eucharist, ano man ang dahilan mo, itigil mo na yan. Kasi hindi naman nag-iimbita si Jesus para lamang sa mga worthy. Eh lahat tayo unworthy. Pero gusto niyang kumain tayo. Para eventually, yung sinasabi natin mga reasons, I am not worthy to receive you, Lord. Eh. Kaya dito lang ako. Yun ang magbibigay sa iyo ng lakas para pagdating ng araw, masabi na natin na salamat sa Diyos, my unworthiness, no, ay hindi naging hadlang para ipagdamot niya ang kanyang sarili sa atin. Amen?